Pag-usapan natin ngayon ang pag-blooming ni Kim Chiu simula ng ma-in love kay Paulo Avelino. At matapos ang ilang araw na date nila ni Paulo Avelino nitong mga nakaraang araw. Sobrang happy ni Kimi.
Welcome to Sikat Story.
Kanina ngang showtime ay marami ang nakapansin sa kanyang aura na sobrang gumaganda lalo si Kim Chiu. Makikita na palagi din siyang agaw pansin sa showtime at palaging inaasar sa love life niya. Ito ay matapos mabalitaan ni Vice Ganda ang mga nangyayari na date nila Paulo Avelino at Kimi. Ang Showtime family ay masaya sa nakikita nila kay Kim Chiu. Dahil ito nga ay unti-unti nang bumabalik ang kanyang ngiti at nawawala din ang mga sakit sa kanyang puso. Sa isang segment ay nabunot nga dito si Kim sa challenge na humanap ng nagde-date at bibigyan ng gift. Makikita mo nang enjoy na enjoy si Kim dito. At go palagi sa challenges lalo na pag love life. Vice Ganda. Palagi nang inaasar si Kim Chiu dahil sa hindi nga ito ng kwento ng mga date nila Paulo Avelino. Dami na naman kinilig sa comment section. Nakakaalis ng stress, masaya pag nakita mo sila. Kahit larawan ni Pau, sipagan mo baka maaga sa'yo lalo na yung si attorney at iba pa. Pero ang gusto namin kayo ang forever. Wow, sige ipaglaban nyo ang pagmamahalan nyo. Huwag mo lukohin Paulo si Idol Kimi kasi very humble at mabait yan. Ang Idol Enman mula pa sa P B B idol ko na yan. I love you Kimi. fifty-three years old na ako pero KimPau lang sinubaybayan ko lagi. Feeling young ako pag about KimPau ang pinapanood ko. Congrats soon to be Mister and Missus Avelino. Grabe ang pagbabago ni Kim. Simula nang may magmahal ulit sa kanya. Comment kayo sa reaction nyo dito.
Yan lang ang mainit na chika natin ngayon. Halina't mag-like, share and subscribe. Thank you.